Hello, mga bakla. Ito, madaling araw na. It's 1:30 na. 1 pa pala. So, naisip ko na kumain ng Samyang. Again, magluluto muna tayo.
Ayan na nga, mga bakla. And ayan nga, hinugasan ko na yung kawali na paglulutuan natin kasi nga, wala tayong gagamitin. And for today's video, ayun ang gagawin natin, maghuhugas muna tayo ng plato. And ito yung mga recipe na gagamitin natin. Ayan guys, habang hinihintay natin pakuluan ng ating Samyang, maghuhugas muna tayo ng plato para naman malinis ang ating lababo. And ayan, pagkatapos naman ng time na yan, hihintay lang din natin kung luto na siya. And ayan, patapos na rin siya. Kumulo na siya, tsaka nilagay na natin Samyang. Siyempre guys, magbibideo ako mag-isa, tsaka magulo yung video ko dyan kasi nga, ang hirap din pala mag-video pagka ano, alam mo yun, yung dalawa yung gagamitin mo. Isang kamay lang pala, charis. Tapos yan, mabilis lang din siya na luto kasi nga sobrang init niya na. Hindi, habang hinihintay natin siya, lalagay na tayo ng gatas. Ayan, lalagay na tayo ng konti para mas mawala yung anghang niya pag naglagay tayo ng sauce. Kasi nga, pagka wala siyang gatas, masyado siyang maanghang. Baka masobrahan na tayo sa ano, sobrang anghang niya. At least yun, meron siyang, nagmi-milk siya, di ba? Tsaka lalagyan siya natin ng mga seasoning and tsaka yung mga ano ng Samyang. Tapos pagkatapos na, haluin lang natin siya. And alam niyo ba guys, grabe, crave na crave ako sa kanya. Sobrang sarap niya nakikita ko sa kanya. And ayun nga, tapos na rin. Nilagay muna natin siya ng egg and cheese para mas masarap. Di ko alam na sunog na pala siya ng time na yan. Kasi lakas pala ng apoy. And anyway, nagluto rin pala ako ng egg tsaka hotdog. And ayun guys, tapos na rin yung luto ko.
Wow!
Kinamadali ko na rin yan kasi nga gutom na gutom na ang person. And ayun nga guys, magtatapos na tayo. And dito lang done tayo. And thank you sa panonood sa inyong lahat. Salamat! Happy 500! Oh, see you guys.